Hola, Abantenatics! Cristy Fermin may pasabog na kwento sa hiwalayang Dominic Roque at Bea Alonzo. May kinuwento ang batikang showbiz komentaristang si Cristy Fermin sa Showbiz Now Na tungkol sa hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque. May kinalaman di umano ang isang politiko sa breakup ng dalawa at hindi raw talaga issue ang prenup agreement. Taliwas sa naunang haka-haka ng marami na dahilan daw sa pagkansela ng kasalan. Pero ayaw pangalanan ni Fermin kung sino ang politiko dahil si Dominic Roque raw mismo ang dapat na maglahad ng buong kwento at magpaliwanag kung sino nga ba ang may-ari ng mamahaling kondo na tinitirhan ng aktor. Ito po ang taya ko sa isyung to. Kami po ang naglantad nito. Alam ni Dominic Roque na hindi imbento ang kwentong ito. Alam ni Dominic Roque na totoong may pangalan ng politiko na dapat sambitin sa isyung ito. Alam ni Dominic Roque kung sino ang may-ari at kanino nakapangalan ang condo unit na mamahalin na tinitirhan niya. Alam ni Dominic Roque na siya ang dapat magpaliwanag at dapat magbukas ng issue at hindi kami. At sa katanungan kung alam na ni Bea Alonzo ang tungkol dito, sumagot ang host na, diretso kong sasabihin sa'yo, oo. Oo, alam ng partido ni Bea Alonzo. At alam ko sa opinion ko, isa ito sa maraming dahilan kung bakit ang paglakad papunta sa altar ay hindi matutuloy. Dumarami tuloy ang espekulasyon at katanungan kung nasa Kongreso o nasa Senado ba ang misteryosong politiko? Sinabi ni Fermin na wala ito sa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso. Wala rin daw sa BGC ang kondong pagmamay-ari nito. May komento naman ang isang taga-subaybay ng programang Cristy Per Minute sa sumingaw na intriga kay Dom. Sa palagay daw nito, ang isyong kinakaharap ng aktor ay multo na kinatatakutan ni Dominic na sisingaw din balang araw na ngayon ay nahalukay na nga po. Samantala, tahimik pa rin ang aktor sa isyu habang ang mga netizens naman ay patuloy na naghahanap ng kasagutan. Sa isang post na kumakalat ngayon sa social media, ipinakita ng isang netizen ang picture ni Dominic kasama ang ilang mga politiko na pinaghihinalaan nilang posible mailink sa aktor. Pinagtatagpi-tagpi kasi ng mga netizens ang clue sa isang blind item na ipinalabas ng sikat na showbiz chika website na Fashion Police na may titulong Behind the Shocking Denouement. Paniwala ng mga netizens ay tungkol daw ito sa Bea Dom breakup na may involved di umano na third party. Sinasabi kasi ng mga netizens sa comments na ang B raw sa behind ay Bea. Ang S naman di umano sa salitang shocking ay initial name ng politiko. At ang D sa Denuma ay kay Dominic daw. Sa ngayon, may ipinagsisigawan ng mga commenters na kongresista pero malabo na yata to kung pagbabasihan ng chika ni Cristy Fermin na wala sa mababa o mataas na kapulungan ang naturang politiko. Kaya ngayon, isang Mayor S nakasakasama ng aktor sa ilang pics na kasalukuyang nakaupo sa pwesto ang idinidiin ng ilang netizens with matching photo attachment pa sa comments. Ano sa palagay nyo? Naniniwala ba kayo na may politiko sa likod ng buhay ni Dominic? Ano masasabi nyo rito, Abantenatics? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe for more updates!